MB. MB. Balew. MB. Balew. MB, ano masasabi mo sa buhay-buhay?
Wala lang.
Mapogi mo ba?
Kalahati.
Kalahati. Kalahati siya ay pogi. Ano masasabi mo sa buhay-buhay?
Wala lang.
Mahal mo mama mo?
Opo.
Ikaw gusto mo mawala?
Ayaw.
Mamajikin kita, mawawala po siya. Mawawala po siya. Upo ka ba dyan? Lagi ka nakangiti. Baliw ka?
Hindi po.
Sige. Mawawala po siya. Mawawala po siya. Mawawala po siya. Ah, nawala. Ah, ah, nasaan na kaya siya? Nasaan, nasaan, nasaan na kaya siya? Nasaan, nasaan? Hindi kaya ikaw yon? Ikaw yata yung baliw na yon?
Hindi ako yon.
Sa,
Siya yon.
nasaan na kaya? Ibabalik na lang natin siya. Ibabalik natin siya. Ibabalik natin siya. Yeah, baliw. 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 Ang pangalan niya ay MV.
Poge.
Balew. Balew.
Wala na may puge.
Balew. Matinong tao ka ba?
Light lang.
Slight lang.
Opo.
Alam mo, ang gwapo mo?
Light lang.
Ang gwapo mo?
Opo, matagal na.
Ba't ang gwapo mo? Ay, magawa magic po tayo. Isa pang magic trick. Isang notebook. Tama, nakikita nyo. Isang notebook. Every day, eat day. Basta niyo po ah. Sa likod ng papel, kung ano yung mga kalokohan nakasulat. Yan po, itong pahina na to, walang sulat kahit ano. Pero magkakaroon po ng sulat dyan. Isasarado po natin na close, open. Close, open.
Okay.
Close, open. Close,
Ah.
open. Ala, paano nagkaroon ng sulat? MV Balew?
Ha?
Ito kaya yun? Balew? Eto, balew?
Hindi po.
Ikaw ba'y balew?
Ikaw ba'y balew?
Hindi po.
<laughs> Matinong tao ka?
Light lang po.
Ah. Matulong ka?
Malaki. Pakita mo yung malaki niyong parte ng katawan. Saan banda ang malaki?
Huwag na po. Masama po yun.
Kaya papaalam na po tayo. Ay, ayan po. Si Michael.
Si Michael Gagong Buke.
Si Marcela, ang master po namin sa kabal. Ang master namin sa kabal, si Michael. Ayan, siya daw po.
Hindi po ako yun. Hindi po ako yun. Siya yun.
Siya yun.
Siya yun. <laughs> Ay, ito po yun. Ito po yun.
Ay, mga nababaliw po sila. Kaya papaalam na po ako.
Ito po yun. Ito po yun.
Papaalam na po ako.
Ito po yun.
Papaalam na ako.
Alam ka na, kahit
Paalam, Papa Jesus. Paalam.